Kausap ko ang princess ko at pinapakinggan ko ang boses niya para may inspirasyon ako mamaya sa operation. May operation kayo mamaya? Bakit bigla siyang kinabahan? Gayong dati-rati naman ay normal sa kanya ang pagsasabi nito ng ganoon. He didn't want to talk about his work, but she insisted to hearing about it. Yeah, minor lang naman. Hinawakan niya ang kwintas na bigay nito sa kanya. Kagagaling lang nito sa Amerika na nagdaang linggo at ang kwintas na iyon na may palawit na lock ang pasalubong nito sa kanya. Napansin niyang sa pagbabalik nito mula sa Amerika na parang laging malalim ang iniisip nito. Madalas din niyang mahuli ito na nakatingin sa kawalan. At pagkatapos ay bigla na lang siyang yayakapin na mahigpit at hahalikan na para bang wala ng bukas. Naisip tuloy niyang mag-file ng leave of absence para magplano ng sorpresang bakasyon nila. Hon, nandyan ka pa? Tanong niya. Nadinig niya ang paghugot nito ng hininga. I just called to say 3 words, 8 letters. Napangiti siya ng maluwang at tuluyan nang nawaglit sa isip niya ang pag-aalala. Paboritong linya nito ang sinasabi nito. Go on. Udyok na dito. I love you. I know, and I love you too. Humihingal na bumalikwas sa bangon si Dahlia. Binabangungot siya. Iyon ang pakiramdam niya. Nananaginip siya o mas tama sigurong sabihin na panaginipan niya. Basta pakiramdam niya, hindi niya maalala ni isang detalye na masama iyon. Dahil nagising na lang siya na habol ang hininga at basang-basa siya ng pawis. Ngayon lang nangyari sa kanyang ganoon. Tumayo siya at tinungo ang veranda. Umupo siya sa rocking chair na naroon. Subalit masyadong malamig kaya nagpasya siyang bumalik sa silid niya. Nang naroon na siya ay nagsalang siya ng CD ni David Pomeranz. Pagkatapos ay bumalik siya sa kama at pinilit ang sarili na makatulog. Dahlia? Dahlia, wake up! Mahihinang tapik sa pisngi at yugyog sa balikat niya ang gumising sa nahihimbing na diwa ni Dahlia. Inaantok pa siya kaya pinilit lang niyang dumilat. Tumambad sa paningin niya ang kanyang ina. Ito ang tagagising niya sa umaga. Ma, Saturday ngayon, wala akong pasok. Paungol na reklamo niya bago pumikit ulit siya. Anak, Ma, please. Natigilan siya nang makita ang mukha nito. Malungkot ito. Namumula ang mga mata nito na parang umiiyak. Tuluyan na naglaho ang antok niya. Ma, anong problema? Sa pagkamangha niya ay bigla na lamang siyang niyakap nito. Pinakawalan din siya agad nito. Hindi nakaligtas sa paningin niya ang pasimpleng pagpahid nito sa luhang naglandas sa pisngi nito. Ma, may bisita ka sa baba. Si Troy? Ang aga namang mang-istorbo ng lalaking yon. Napangiti na siya at nawaglit sa isip niya ang malungkot na mukha ng kanyang ina. May usapan sila ni Troy na susunduin siya nito sa bahay nila ng araw na yon. Pupunta sila sa pinapatayo nilang bahay. Pagkagaling doon, ay balak niyang mag-canvas sa mga furniture at iba pang gamit sa bahay. Mabilis siyang kumilos. Naghilamos lang muna siya at nagpalit ng damit. Nakapantulog kasi siya bago magpasya na harapin ang bisita niya. Kate?
Nasorpresang bulalas niya nang hindi si Troy kundi ang kapatid nito ang nakita niya sa sala ng bahay nila. Biglang nabura ang ngiti niya at inalihan siya ng kaba nang mapansin niyang mugto ang mga mata nito. Bakit bigla siyang kinakabahan? May nangyari bang masama kay Troy? A year later. Ang daya mo, Troy. Ang daya-daya mo. Humahagulhol na wika ni Dahlia habang yakap-yakap ang nakakwadradong litrato ni Troy. Bakit mo ko iniwan? Hindi nakaligtas si Troy sa huling assignment nito. They were ambushed and outnumbered. Nabaril ito nang balikan nito ang isang tauhan nito na hindi makalakad dahil sa tama ng bala. He could have survived but he was too noble an officer to leave any of his men behind. Kung hindi nito binalikan ang taong yon, ay tiyak na buhay pa ito at kasal na sila. Kabi-kabila ang ibinigay na parangal dito, ngunit ano ang gagawin niya sa mga yon kung wala na si Troy? Patay na ang mahal niya. Iniwan siya nito at mga pangarap nila. Ah! You are so unfair, Troy. How could you sweep me off my feet so quickly, only to leave me? Sabi mo, mahal mo ko. Bakit pinapahirapan mo ako ngayon? Please, Troy, come back me. Umiyak siya nang umiyak hanggang makatulugan niya iyon. CIA Safe House, Washington, D.C. Ah! Malakas na sigaw ni Troy. Malapit na yata siyang masiraan ng bait. Hindi mawala sa isip niya ang mukha ni Dahlia. Para iyong nilagyan ng superglue at idinikit sa utak niya kaya kahit nakapikit siya, iyon pa din ang nakikita niya. Ang akala niya noon ay pagsusundalo ang buhay niya, na naroon ang puso niya dahil kahit mayaman ang kanyang pamilya ay pinili pa din niyang maging sundalo. Bata pa lang kasi siya ay mahilig na siya sa action at sa mga baril. Nang magpasya siyang maging sundalo ay hindi naman tumutol ang mga magulang niya. Masayang masaya siya na mapaglingkuran niya ang kanyang bansa. Kailanman ay hindi pa niya nararanasang umibig. Pero naniniwala siya na nag-i-exist iyon. Dahil saksi siya sa pagmamahalan ng kanyang mga magulang at hindi rin niya itinatangging humihingi siya sa Diyos ng babaeng mamahalin at makakasama niya habang buhay. Iyon nga lang, mukhang hindi pa panahon para mag-cruise ang mga landas nila. He was a man, of course, and he had needs. Nakukuha naman niya yon sa mga babaeng handang makipaglaro sa kanya. He could have them with no strings attached, just their company. Pero nakipaglaro yata sa kanya ang tadhana at si Cupido. Pinana ng huli ang puso niya at mukhang asintado ito dahil talagang tinamaan ang pinakagitna ng puso niya. Nakita niya si Dahlia sa malayo, sa gitna ng madaming tao sa magulong terminal ng bus sa Cubao. Namumukod tangi ito sa lahat. She was just so beautiful that she outshined the rest. Right then and there, he knew he was in love. Call him crazy, but yes, he loved her at first sight. Alam niya agad na in love siya, bagaman hindi pa niya nararanasang ma-in love. Basta ang alam lang niya ay may kung anong nagbubulong sa kanya na mahal niya nga ito.
He had never felt so scared in his entire life, but when he saw her boarding the bus heading to Batangas Pier, he really felt scared. Scared that he might lose her. Kaya naman sa takot na makawala pa ito, ay sumakay din siya ng bus na sinasakyan nito. Nakalimutan na niya ang trabaho niya ng mga oras na yon. Ang mahalaga ay hindi ito mawala sa paningin niya. Habang nakaupo siya sa likuran nito, ay abala siya sa pag-iisip ng paraan para makilala ito. He planned to approach her easily, step by step. Pero namalayan na lamang niya ang sarili na nagtatapat ng pag-ibig dito. Siyempre, hindi ito naniwala sa kanya. Para hindi nito maisip na nababaliw siya, ay pinakitaan niya ito ng iba't ibang klase ng ID. Marahil ay na-love at first sight din ito sa kanya. Dahil isang linggo pa lang siya nililigaw dito, ay sinagot na siya nito. Hindi niya alam na may itinatago pala siyang karomantikuhan at kaswitan sa katawan. Lumabas lamang ang mga iyon nang makilala niya si Dahlia. Hindi niya ito matanggihan kapag hinihiling nitong kumanta siya. Hiyang-hiya siya dahil alam niyang makabasag eardrum ang boses niya. Hindi niya alam kung irerespeto pa siya ng mga tauhan niya kapag nakita ng mga ito na ang tigasing superior ay nagiging sunod-sunuran dahil sa pag-ibig. Sa totoo lang, wala siyang pakialam sa sasabihin ng mga ito at iba pang tao. He loved Dahlia so much, and he wanted to please her and give her everything. There was one unique love story na balak nila ni Dahlia na ikwento sa mga magiging anak at apo nila. Mahal na mahal niya ito. Kaya 4 na buwan pa lamang silang magnobyo ay niyaya niya na ito magpakasal. Tuwang-tuwa siya nang pumayag ito. Everything had been going perfectly. Nakarating sa kaalaman ng CIA ang tungkol kay Dahlia. They thought she was just a distraction. Ang akala ng mga ito ay nawawala na siya ng focus sa trabaho. Pero ang totoo ay mas dinoble pa nga niya ang sipag sa pagtatrabaho para matapos na ang assignment niya. Ang balak niya, kapag natapos na ang huling assignment niya, ay magbibitaw siya sa serbisyo at mamumuhay na lamang ng tahimik kasama ang babaeng pinakamamahal niya. Gone was the thought that military was his life. He was wrong. Dahlia was his life. He was willing to give up his military life for her. He loved her that much. Dahil sa determinasyon at dedikasyon, napatunayan niyang totoo ang hinala ng CIA, miyembro nga ng Al-Qaeda si Akim Ahal. Nagawa niyang mailagay sa isang trap ang terorista dahilan upang mahuli ito ng pinaghalo-halong puwersa ng CIA, FBI at Philippine Army. Ang akala niya ay tapos na ang lahat. Handa na siyang tuluyang kumalas sa CIA at sa serbisyo at mamuhay ng tahimik kasama si Dahlia. He planned to put up a business and sit behind an executive desk. Pero natagpuan na lamang niya ang sarili sa opisina ng CIA sa Amerika na nakatitig sa napakalaking screen monitor doon. Sa monitor na iyon ay nakadetalye ang mga impormasyon tungkol sa kanya. Kasama na doon ang pangalan ni Dahlia at ng pamilya nito. Halos mawalan siya ng ulirat nang maipaliwanag sa kanya ang ibig sabihin ng nakikita niya.
Ang nakikita pala niya ay nagmula sa hard disk drive ng computer ni Akim Ajal na nakumpiska ng CIA. Ibig sabihin, alam ng terorista ang pagiging agent niya at iisa lang ang ibig sabihin niyon. Inilagay niya sa panganib ang buhay ng kapatid niya, ni Dahlia at ng pamilya nito. The CIA said the information had already been wired to some codes, which mean there was a possibility that the information had reached Al-Qaeda's main headquarters. "There's a way to save them, soldier," sabi sa kanya ng isang opisyal. Nang mga sandaling yon ay gagawin niya ang lahat mailigtas lamang ang mga mahal niya sa buhay. Pero wala sa hinagap niya ang solusyong ibinigay ng CIA. Kailangang mamatay si Cap Troy Jimenez. Of course, he was shocked. Did he really need to die in order to save his loved ones? "You don't have to die, soldier. Just Troy and his identity." Sa harap niya ay inilatag ng ahensya ang gagawing pagpatay kay Kapitan Troy Jimenez. "You have to change your face through plastic surgery." He went black and numb for a moment and then found himself nodding. He was willing to do it if that was the only way to save his loved ones. Nangyari ang mga plano. Pinalitan ang mukha niya at pinalabas na patay na siya. Marahas na napahugot siya ng hininga. Parang nang nagdaang araw lang naganap ang mga pangyayaring yon. Malinaw na malinaw pa din kasi sa isip niya ang bawat detalye ng pagpatay sa kanya. Hinubad niya ang suot na t-shirt at pinagod ang sarili sa pagpupush up. Subalit alam niyang hindi rin makakatulong iyon upang makalimutan niya si Dahlia. Gayunpaman, ipinagpatuloy pa din niya ang pagpupush up. Ilang minuto pa ang lumipas bago bumukas ang pinto at tumigil sa harap niya ang isang pares ng sapatos. "Leandro," ani nito. Hindi niya ito pinansin at pinagpatuloy lang niya ang pagpupush up. Basang-basa na siya ng pawis at nananakit na ang mga kalamnan niya pero hindi pa rin siya tumitigil. He needed his mind be preoccupied so he would stop thinking about his problems. "Get used the name Leandro Yuson. He will you from now on." Anang may-ari ng isang pares ng sapatos na tumigil sa harap niya. Kung ganoon, siya pala ang Leandro na tinatawag nito kanina. Itinigil niya ang ginagawa at nakakuyom ang mga kanang kamay na umupo sa bench. Pawis siya at habol ang hininga. So he was Leandro Yuson now. Iyon na ang pangalan niya, hindi na Troy Jimenez. Dahil si Cap Troy Jimenez ay isang taon nang patay, he was Leandro Yuson now. Not a military man but a businessman. Hanggang sa mga sandaling iyon ay hindi pa niya alam kung ano ang itsura niya dahil natatakot siyang tumingin sa salamin at kilalanin ang bago niyang mukha. Yes, he had a new name and a new face. Hindi lang pala pangalan at mukha ang nagbago sa kanya, dahil pati ang buong pagkatao niya ay nabago na din. "You can go home now," wika ng lalaking ibinigay sa kanya ang isang envelope. Home? Could he really go home now? Dahlia was his home. How could he go home if he wasn't Troy anymore? He had been a year since his death. Ang akala niya, pagkatapos palitan ng kanyang mukha ay makakauwi na siya sa Pilipinas.
Pero hindi pala. Dahil itinatago o mas tamang sabihin na ikinulong pa siya sa isang safe house para matiyak ang mga ito na wala ng panganib sa buhay ni Dahlia. Every day was hell. Hindi niya lubos maisip kung paano tinanggap ni Dahlia ang kamatayan niya. Halos bangungutin siya ng luha ang mukha nito at bawat oras na lumilipas ay hindi ito nawaglit man lang sa puso at isip niya. Wala siyang kaalam-alam kung ano na ang lagay nito dahil walang ibinibigay na impormasyon ng mga agent na nagbabantay sa kanya. But Dahlia and her love keep him going. Pilit siyang nagpakatatag para dito. Dalangin na lamang niya na nasa mabuting kalagayan nito. He took a deep breath and searched the contents of the envelope. Napangiti siya na mapakla nang makita ang mga laman niyon. Naroon ang bagong katauhan niya, mga bagong identification cards at credentials bilang si Leandro Yuson, driver license, diploma, credit cards, bank accounts at kung ano-ano pa. Burado na talaga si Troy Jimenez. He didn't exist anymore. Even his vocal cords had been altered. He no longer sounded like the old Troy. He had a new face, a new voice, and a new identity. Paano siya magpapakita kay Dahlia kung iba na ang pagkatao niya? Paano siya lalapit at magpapakilala dito? What if she had already moved on and was already in love with someone else? Ah, hindi yata niya kakayanin kapag may mahal ng iba ito. Kung natuloy lang sana ang kasal nila, tiyak na mayroon siyang maliit na Dahlia o kaya may maliit na Troy. Hindi nga pala siya si Troy. Siya na si Leandro at kailangan na niyang sanayin ang sarili niya sa pangalang yon. Natigilan si Dahlia sa pagbaba ng hagdan nang makita niya ang likod ng taong nasa sala nila. Nakapamulsa ang mga kamay nito habang nakatutok ang mga mata sa malaking portrait na nakasabit sa dingding. Kumabog ang dibdib niya, kasabay ng paglukob sa kanya ng di maipaliwanag na damdamin. Ang malapad na likod nito, ang clean-cut na buhok, ang paraan ng pagtayo. Dinadaya ba siya ng kanyang paningin? Ikinurap-kurap niya ang mga mata ngunit nanatiling nakatayo doon ang lalaki. Troy? Nangingilid ang luhang tawag niya dito. Buhay ang binata at hindi siya nito iniwan. Sabi na nga ba't hindi nito magagawang iwan siya. Kaya nga hindi man lang siya nagpakita sa burol nito at hindi din niya inalam kung saan nakahimlay ang mga labi nito dahil naniniwala siyang buhay pa ito. Pero nabitin ang sasabihin niya at ang sayang nararamdaman ng dahan-dahang lumingon nito at tumingin ng direksyon niya. Hindi si Troy ang lalaki. Hindi niya ito kilala. Tuluyang pumatak ang kanina ay nangingilid lamang ng mga luha niya. Animo biglang nawala ng lakas na napahawak siya ng mahigpit sa bulustre na hagdan. Mabilis na dinaluhan siya nito. Walang pagdadalawang isip na binuhat siya nito at maingat na inupo sa sofa. Lumuhod din ito sa harap niya at pinunasan ang luha ang mukha niya ng panyo nito. Pink? Lihim siyang napangiwi. Hindi siya makapaniwalang napagtuunan pa talaga niya ng pansin ang kulay ng panyo nito. Ano ba ang pakialam niya kung kulay pink ang panyo nito? Malay ba niya kung iyon pala ang paboritong kulay niya? Who was he anyway? And what was he doing in their house?
Thank you. Aniya at hinarang ang isang kamay upang pigilan ito sa ginagawang pagpapahid sa mga luha niya. Sino ba ito? Hindi pa din niya kasi nakikitang malinaw ang mukha nito dahil sa patuloy na pagbalang ng mga luha niya. Pilit na ikinalma niya ang sarili. Nakakahiya na ipinapakita niya sa bisita nila at tumayo siya. I'm sorry about that. Sino nga pala ang hinahanap mo? I mean, bisita ka ba ni Mama o ni Papa? Sandali, tatawag. His harsh breath interrupted her. She looked at him. He was looking at her intently and frowning, as if he didn't like what he was seeing. What? Tanong niya nakaramdam ng inis sa paraang pagtitig nito sa kanya. Alright, he was handsome. He had a perfect nose and prominent cheekbones. Pero hindi niya gusto ang paraan ng pagkakatitig nito sa kanya, na para bang hinihigop ng mga mata nito ang pagkatao niya. His eyes were dark as the night. Napakurap siya. Pamilyar sa kanya ang mga mata nito. The snobbish look, the powering aura. Parang nakita na niya ang mga iyon. I don't know what to say. Hindi ko inakalang sa ganitong paraan tayo magkikita ulit, Dahlia. Hindi ko matanong kung kumusta ka na. Kung okay ka lang ba? Dahil obvious namang hindi. Sabi nito habang nakatingin sa kanya ng mataman. He seemed really displeased by what he saw. Kilala siya nito? Bakit hindi niya ito kilala? I'm sorry, but you are... Leandro. My name is Leandro Yuson. Does it ring a bell? Does it? Pilit na hinahalukay niya ang kanyang memorya kung may kilala ba siyang Leandro Yuson. Ngunit wala siyang nakapangsagot. Hindi niya kilala kung sino mang lalaki ito na kung umasta ay tila long lost friend niya. How can you forget when... Hindi nito tinapos ang sinasabi na nagkikita ang mga mata nito na tila ba napakalaking kasalanan ang nagawa niya. Naguguluhan na talaga siya. It's Leandro. OMG. Ang kaibigan mo ng elementary. Tila nabubugnot na wika nito. Natigilan siya. Bigla niya naalala na may kaklase nga pala siya sa elementary na Leandro ang pangalan. Ito na ba si Leandro? Ang lampayatot na pinagtatanggol niya noon mula sa mga bully. Ang loner na si Leandro. Ibinalik niya ang tingin dito, particular sa mga mata nito. His smoldering gaze reminded her so much of a man she knew so well. Parang ganyan din ang mga mata ni Troy. Ibang-iba na ang Leandro na naging kaklase niya sa Leandro na kaharap niya ng mga sandaling iyon. Maotoridad ang aura nito. Sa pagkakatanda niya, ay matanda na siya ng 2 taon dito pero kung titigan nito ngayon, ay parang mas mature dito kaysa sa kanya. Di hamak na mas matangkad din ito ngayon sa kanya, gayong dati ay hanggang balikat niya lang ito. Yeah, I remember now. How are you? It's been a long, long time. Sabi niya sa pilit pinagsiglahang tinig. I'm good. Matipid na sagot nito. Hindi nakaligtas sa paningin niya ang bahagyang paggalaw ng facial muscles nito nang makita ang engagement ring na suot niya. Hinawakan niya yon. Bigla kasi siya natakot sa titig nito.
It's so nice to see you again, Leandro. But I'm sorry I can't entertain you now. Tumayo na siya bago pa ito makasagot. Tatawagin ko lang si Mama. Sa pagtalikod niya, ay ramdam na ramdam pa din niya ang mga mata nito. Si Leandro nga ba yon? Sa isip ay naitanong niya. Napakalaki kasi ng pinagbago nito. Mukhang bumawi ng todo ang growth hormones nito dahil tumangkad talaga ito. Hindi rin aakalain ng sino mang makakakita nito ngayon na dati ay patpatin ito at mas kulado ang pangangatawan na ngayon. At dito po muna nagtatapos ang episode na ito. Abangan po ang susunod na kabanata.